Hello mga ka-M D M Vlog! So what's up guys? Welcome to my video. So for today's video is maglalaba naman tayo. Ang hirap naman ng buhay pero grabe, kahit ganun pa man, huwag pa rin natin kalimutan maglaba dahil araw-araw po gumagamit tayo ng gamit. So tara guys, samahan niyo ako maglaba. So ito lang, mag-rinse na po ako kasi tapos ko na siya iwas actually. So nagre-rinse lang ako kasi basic lang po yung paglalaba natin. Basta matanggal lang yung dumi kasi araw-araw na lang man na ginagamit. Hindi to itong dinalaba na for special talaga. Okay lang matanggal yung mga dumi-dumi kasi ginagamit naman ng mga bata araw-araw. So huwag natin paaktihan or damihan pa ng gamit. Basta yung basic lang, simple at saka wala na masyadong gagastusin sa paglaba. Ganun lang. So hanggang ito na, tapos ko na siya mag-rinse. Then after rinse, isampay ko lang ng maayos hanggang madry kasi ang weather natin ngayon hindi naman ganun kasyado kalakas ang init. So yun, so medyo marami-rami na rin ang naipon na labhan kasi busy na rin sa labas. So ngayon lang ako nakalaba. Grabe rin kapagod kahit ganun kasi araw-araw na ipon. Ang maganda rin pala, araw-araw maglalaba ka para hindi ka matambakan ng labahan. Kasi kung isaan labahan ka lang, doon talaga doble kayod ka. Dapat maaga ka magsimula kasi pag katapos mo ng banla or maglaba, pagkatapos P M na po, so masyadong late na masyado yung pagsampay para matuyo siya agad. So mas better na advance po tayo maglaba or araw-araw maglalaba tayo dito. So mahirap din pala guys gampanan ng nanay at tatay, lalo na pag wala ka talaga experience. So isa itong big challenge sa akin. Actually single po ako, pero hindi ko po itong mga anak, pamangkin ko po. So ako po yung nag-care sa kanila. So mahirap din pala stand sa parents, lalo na pag nanay. Kasi ang nanay, kung titignan natin, napakasimple lang kasi sa bahay lang. Pero hindi pala biro yung trabaho ng nanay dito sa bahay. Halos araw-araw ng yaw-yaw-yaw, araw-araw ganito pala. So it's not easy bilang nanay. Napaka-challenge po yung trabaho nila dito sa bahay. So napaka grabe, nakaka appreciate pala yung mga parents natin kung gaano sila ka-hard work magtrabaho pagdating sa atin. Tapos tayo ng mga anak, paglalaki tayo, ganito ganito lang ginasatsat natin. So grabe guys, be respect po sa two parents natin na grabe sila ka-hard work para alagaan tayo. Dahil sa araw-araw na buhay natin, nandyan po sila nakagabay sa atin hanggang paglaki natin. So ayun guys, konti na lang po yung natitira na labahan ko. So ito na yung last na sampay ko. So matatapos na po yung labahan natin. So grabe rin pala no, nakakapagod maglaba. So isang word na napakasimple sabihin ng paglalaba pero grabe ka challenge or grabe rin pala kahirap. Lalo na pag maraming mga anak. Kasi grabe, tambak-tambak talagang labahan araw-araw. So sa mga parents dyan, sa mga nanay dyan na marami ang mga labahan, irespeto po natin guys. Tayo na mga anak, dapat tulungan talaga natin sila pag may oras. So hanggang dito na lang muli mga ka-M D M Vlog. So thank you for watching and don't forget like, comment, and pag-share na rin po yung video na to. Salamat!